Good morning mga kaibigan, kapwa ko mga magsasaka at mga mahihilig sa pagtatanim. Ako'y nanunumbalik sa aking paboritong activity sa buhay, ang farming. Muling nanumbalik ang aking kalakasan mula sa <laughs> pagkakasakit. At ito, balik tayo sa ating taniman para mamitas ng mga kalamansi at mag-inspect ng mga iba pang mga pananim. So magkakaroon tayo ng garden tour or kaya farm tour. At ito, mayroon akong katiwala dito sa aking farm na pinapipitas ko ng mga kalamansi. Ayan, para meron din tayong may iuuwi. Ayan. Ay, ang kalamansi na yan ay 2 taong gulang na rin. Grafted kalamansi. Ayan. Actually, nung binili ko yan, napakamura lang, no? 35 pesos bawat isa. Napakaliit lang na grafted na kalamansi. Pero ngayon, pinipitasan na. Oh. Yan. Dahil well-maintained po yan. Ha. Ibig sabihin ng well-maintained, maliban dun sa organic fertilizer na nilagay natin bilang basal, ay naglalagay din tayo ng inorganic fertilizer every 2 months. So kapag umulan, sasabayan na natin ang sabog ng complete fertilizer. Kaya mapapansin nyo, oh, well-maintained, berdeng-berde yung ating mga halaman. Halo-halo na yan dyan. May rambutan, may mga takunan na nyog, lakatan, latundan, saba. Napakaraming saba dyan. Okay, so mapapansin nyo, malilinis na yung puno ng mga kalamansi dahil nilagyan na ng pataba ng aking katulong. Yan. At ito, kakaroon na tayo ng farm tour para mapansin natin yung kalagayan ng mga halaman.
Lilibot na ako, Jo.
Nung nakaraang 2 linggo, nag-tour na rin ako dito. Medyo masama na yung pakiramdam ko noon. At nagawa ko pa rin na umikot sa aking farm. At yun lang ang disadvantage kasi masyadong malakas yung ulan. So hindi ko talaga na-inspect ng maayos yung mga tanim. Pero ngayon, napakaganda ng kalagayan ng panahon. Ano, walang ulan, medyo maaliwalas, hindi ganun kainit. So mabibigyan ko talaga ng quality time na ma-inspect yung mga pahabol nating kalamansi at sa mga bagong tanim na saging sa baba. Yan. Mapapansin nyo yung mga puno ng kalamansi ay may mulching. Oh, pinalagyan ko yan ng mulching. Yung sako na kapag umulan, tumatagos lang yung tubig. Purpose lang yan para matakpan yung paligid ng puno para hindi tubuan ng mga damo. At kapag naglagay ng fertilizer, hindi rin nabibilad kasi ilalagay lang, isusuot lang sa ilalim ng sako o ng mulching yung pataba. At kitang-kita, no, sa nakalipas na 3 buwan, ano, makikita ka agad na kahit maliliit pa ay namumunga na at yumabong din yung mga sanga. Yan, may mga bunga na. Oh. Yan. Pahabol ko to, no? Pahabol ng mga Kombinasyon na yan ng grafted at saka marketed na kalamansi. Yung marketed, ako yung nagmarket, at saka yung grafted binili ko sa halagang 35 <laughs> pesos lang. Napakamura. Pero medyo matagal din yung pagpapatubo. So ito, mga bagong tanim na saging. Mayroong running water dito dahil sa madalas na pag-ulan. Parang bukal siya. Yan ay mga yung absorption lang ng tubig ulan at dumadaloy dyan sa lowland. Yan. So kapag tag-init, nawawala rin yung tubig. Pero mayroon akong pinagawang bukal dyan. Yan, may mapipitas tayong <laughs> pag-ikot sa ating farm dahil yun, oh, mayroon tayong pagkain na bayabas. Yan, medyo malaki to. Ayan. So, malinis na, no? Napakasipag ng aking farm worker dito. Yan, napakalinis ng paligid. Yan. Yan, may malaking puno ng santol at saka pili. May mga bukan din. Yan, native na puno dito sa amin sa Bicol, bukan. Yan, mga bagong tanim na saba, no? Saging saba. Yan. Yan, sa paligid na yon, malapit sa aking boundary line ay nilinis na ng aking katulong. Eh, yung mga bagong tanim kong nyog, napakadami ng kulisap. Kapag madalas yung pag-ulan, grabe rin yung kulisap. At meron na ako napansin na mga na patay na. No? Kasi kapag ganyan, kinain ng kulisap, titirahan na lang niya ng uwang, no? Yung beetle. At kakainin ng beetle yung talbos hanggang sa mamatay na yung puno. So yung nyug na yan, tinanim ko ng the past isang taong gulang na rin yan. Pero ito yung mga bagong tubo lang na nalaglag na nyug. Medyo malinis naman pero mayroon ng sign ng pananalanta ng kulisap. So grabe, ibang klaseng kulisap na to. Talagang pinapatay yung nyog. So yan, malinis na yung ilalim ng mga kahuyan. Sabi ko dun sa katulong ko, wag mong papatay o puputulin yung mga magagandang klaseng kahoy. Palaguin natin yan. At siyang magiging shade, no, or canopy para hindi tumubo yung mga damo sa ilalim ng mga kahoy. Yan. So yung natirang mga kahoy dyan ay tiyak mapapakinabangan sa pagtatayo ng kubo o ng iba pang mga shade para sa mga alagang hayop. Yan. So mas lumawak siyang tingnan at kahit sa malayo ay matatanaw mo kaagad kung may intruder, either mga tao o kaya hayop. Madali siyang i-visual check. Yan. Yan ang advantage. Pero dito sa medyo parting taas ay napakalago ng mga gmelina. At meron na akong biniling lagari na pwedeng lagyan ng mahabang handle para maputol yung mga matataas na sanga. Yan, mga gmelina yan. Gusto ko nang i-minimize yung gmelina kasi masyadong malakas sumipsip ng nutrients ng lupa at nadideprive yung mga nyog sa paligid.
Ayan. Oh, iba talaga kapag mayroon kang nakukuhang farm worker na napakasipag. Kaya, siyempre, kapag masipag yung worker, hindi ka nanghihinayang na tumulong. Ganun lang yan, give and take yan. Pag masipag ka, bibigyan ka higit doon sa iyong inaasahan na sahod. At mayroon pang siyempre, <laughs> yung utang na loob, hindi yan mawawala. Panghabang buhay yan kapag patuloy mong ginagawa yung best mo sa iyong trabaho. Di ba? Dito, meron ako sa kanyang pinatanim na mga papaya at natutuwa ako dahil medyo, <laughs> you know, obvious na siya dyan sa mga damo. At nalinisan niya na rin yung puno at nalagyan na niya ng fertilizer. Yan, kita niyo. May mga, you know, yan, mga ilan-ilan. Hindi pa gaanong nasisipsip yung pataba, kaya medyo naninilaw pa yung mga dahon. Pero after a week, tataba na yung mga halaman na yan. Yan. Medyo marami din yung papaya na yan. Mahigit 1,000 puno. Yan. Kaya yan ang magiging dagdag na produkto natin after 3 months. Yan kasi ay Red Lady. Red Lady variety. Pero F2 na siya. Ano, ibig sabihin nasa third generation na siya. No? Pumili ako ng mga magagandang bunga, kinuha ko yung buto, at pinatanim ko sa aking farm worker. Yan. So, mayroon pang mga tira-tirang mga kamoting kahoy dyan, pero unti-unti ko nang ini-eliminate para makabuelo na rin yung ibang mga tanim na mas importante sa ngayong season. Ayan, tulad ng papaya at saka yung nyug din. Kasi nung natakpan niya ng kamoting kahoy, nabansot eh. At yung iba kinain ng anay. So pagkakataon na rin to para lumago yung mga tanim na nyug. Ayan, yan. Ayan, medyo masikip ano. Around 5 meters lang ang gap o ang distansya. Supposed to be 8 meters eh. Yan. At yung area na to ay nababakura na rin. Mayroon ng <laughs> isang linya ng barbed wire at yung mga sticks na nabubuhay tulad ng Madre de Cacao. Yan. Nakahilera na sila dyan. At papagawa ko ng mga konkretong poste para may alternate doon sa mga sticks na yon para mas matibay. At lalagay pa ako ng dalawang hilera ng barbed wire. So importante yung bakod sa perimeter ng property para kapag mayroon kang mga halaman ay hindi masisira o masasalanta ng mga alagang hayop ng ibang tao o kaya naman ay yung mga mapagsamantalang mga tao na pipitas sa ating mga halaman. Yan. So, yung mga may mga farmer, mga farms dyan, importante na yung mga farm workers natin masipag talaga, no? <laughs> Mahirap mamili at maghanap, no?
Kasi kulang na sa ating mga kababayan ang may hilig sa ganitong klaseng trabaho sa pagsasaka o kaya pag-aalaga ng lupa. Yan, may mga tanim siya ditong tanglad. Ano, pinatanim ko yan dyan kasi meron tayong order sa Manila at kailangan ng medyo malaking volume. Oh, at least 2 tons o 2,000 kilos na supply ng tanglad every time. No? Napakalaki ng demand. At nung last time, nakaproduce lang ako ng mga 500 kilos siguro. So, kailangan mas marami ngayon. Ayan. So, may mga intercrop na ako ditong kakao, papaya, at saka lansones. Ayan. At saka, mayroon pang yung mga dating tanim na kamoteng kahoy, nandyan, no? Hindi na namin ma-harvest. Ayan. Medyo yumayabong na yung tanim na lansones. Ayan. Long term ang lansones at <laughs> medyo matagal yung paghihintay bago mag-produce ng bunga. Kailangan pa siguro niya ng mga 5 more years bago matikman natin yung bunga. Kaya mapansin nyo, no, daming puno ng kamuting kahoy na nalalanta na. At ang yung mga lamang ugat niyan na <laughs> laps na. Hindi ko na naibebenta. Medyo mura kasi at saka mahirap ding i-harvest. Mabigat, nakakapagod. Pero kapag may humihingi, binibigyan ko na lang. Yan. So yan, mga Gmelina, no? At yan na, malinis na sa ilalim. Nung bago ako nag-hire ng tao na magmi-maintain itong aking farm ay nilinisan ko na rin yan. Kasi 3 years din akong nag-focus sa farming at malaki rin yung aking naging accomplishment dito sa aking farm. Lalong-lalo na sa maintenance. So yan, may mga saging na saba, mga bagong niyog. Yan, may mga intercrop yan ng mga fruit-bearing trees tulad ng avocado. At saka mayroon ako ditong source of water. Medyo pasensyahan nyo, magalaw, magalaw yung aking video. Hindi ko na ma-edit ng maayos. Pero at least makikita niyo kung ano ng kalagayan ng ating farm. Ito yung aking magiging main source of water. Nagpa-hukay ako dito ng around 23 feet na lalim na tubig o ng bukal o balon. At during the rainy season, grabe, oh, nag-overflow yung tubig. Grabing dami ng supply ng tubig. Yan. At dito sa kabila, sa bandang baba, ano, downstream, ay maglalagay ako ng fish pond one of these days or maybe next year. No? Mag-iipon lang ako ng puhunan para makapagpagawa ko dito ng fish pond. Yan. So during rainy season, walang problema sa tubig. Mag-overflow lang siya dyan. So maglalagay lang ako ng mga traps or net para hindi makalabas yung isda. Pero during the summer season, ay gagamit ako ng solar pump o kaya electric pump para makapag-supply continuously ng tubig sa fish pond. So makikita nyo yung tubig nag-overflow na sa balon.
Yan. Hindi ganun kalinaw yung tubig kasi open lang siya. So pinagawa ko to ng May 2024. Yan. May 20, anong buwan na ba ngayon? January to, o February 2025. No? So mag-iisang taon na rin. Yan. So nakasemento yan sa paligid para hindi mag-collapse. No? Slope protection yan. And then mayroon na siyang pipe para kapag naglagay ng jetmatic pump ay makakakuha na rin ng tubig. Although sa ngayon di na kailangan kasi <laughs> nag-overflow nga eh. Yan. So magiging sufficient source of water natin yan sa pagdilig ng mga halaman, maging sa ating fish pond na gagawin next year. No? Ayan. So ito may mga lakatan na saging. Ayan. Nasa second generation na yan yung mga saha na yan at kailangan nating i-transplant yung karamihan para mas lalong lumusog. Ayan. Walang gaano <laughs> maintenance sa aking lakatan. Napapabayaan na. Ayan. Importante meron tayong mapagkukunan ng tanim. At yan. Paligid may mga kakao na nagsisimula na rin mamunga yan. At ito yung pinakang lowest portion ng lupa ko, ng aking farm. Kaya nandyan yung daloy ng tubig. Yan. Wala ka nang bakanting makikita dyan. Lahat na yan may tanim. Intercropping na yan. Kakao, niyog, fruit-bearing trees. Yan. Mga saging, kalamansi, rambutan, yan, avocado, suha, oranges. <laughs> Andyan na lahat. Ito nang magiging family paradise natin. Ha? Kaya balang araw, dito tayo magre-retiro. Loloobin ng Panginoon. At gagawa tayo dito ng ating mga ministeryo, para din makabless tayo ng ibang mga pamilya. Ayan. So dito punong-puno ng mga saging saba. May mga alternate na nyog. Yan, kanyan, buko pandan. Buko pandan. <laughs> Makapuno. Ayan, may malaking bato dito na may mga marka. Ayan. So malinis din, oh. May mga tanim na kakao sa ilalim. Ang kakao na yan, after 2 years, mamumunga na rin. Oh. Ayan, may mga bato na may mga butas na dumadaloy yung tubig. Parang may bukal sa loob. Okay. So dito may mga na-harvest ng saba, saging saba. Yan, lumago na rin yung aking Madre de Agua. Yan. Preparation natin yan para sa ating gagawing integrated farming. Babalik ko dito yung mga alagang manok at saka baboy, kambing, ganun. So kailangan ihanda natin yung paligid para sa pagkukunan ng raw material. Yan, tulad ng mga Madre de Agua. Yon, yung mga saging, tulad niyan, no? Saging saba, bagong harvest.
Yan, di ba? Okay, so yan, i-drop by na rin natin sa ating suki para maging pera na. Ito naman yung kakao, may first fruit. <laughs> Diba? O, kapag ganyan yung pag-pruning ng kakao, mabilis talagang mamunga. Nagmamature kaagad yung puno at nakakapag-produce ng quality bunga. Yan. Pruning lang ang sekreto sa kakao. Ayan. So dito may mga plastic mulch kasi tinamnan ko to dati ng mga talong. Ayan. Pero ngayon hindi ko na tinanggal yung plastic mulch dahil yung mga ugat ng mga niyog ay nagsiksika na sa ilalim. Okay, so dito naman may mga integrated na tanim din tulad nitong fruit-bearing trees na avocado, 1 year old, mga senyoritang saging na may mga bunga na, ha? After 8 months ng aking pagkatanim. At sa ilalim naman ay may mga kamote, o kamoteng kahoy. No? Kamoteng pula, kamoteng berde, at saka kamoteng kahoy. Yan. So yung aking farm worker dito ay hindi na rin nag-aalala sa kanyang mga <laughs> munting gulay, no? Dahil nandyan lang yung tanim. Actually sila na yung nagtanim niyan eh. Yan. So makikita nyo may mga plastic mulch dyan kasi tinamnan ko yan dati ng kalabasa at saka sili. Yan. Yung nyog, napakababa pa, may bunga na. Napakarami. <laughs> At yung mga unang bunga ay hinarvest ng daga. Madalas na pag-ulan, yung daga nagugutom, yung mga nyog yung kinakain. Yan. Kita nyo, yung mga saging malinis, ano, masipag talaga yung aking farm worker. Yan. Kapag ganyan yung output, no, sulit na sulit yung <laughs> pagtitiwala natin at siyempre susulitin din natin yung ating tulong sa kanya. Ha? Yan. Malinis yung paligid. Dito yung dati kong kulungan ng mga manok. Inabandon ako na. Kasi magiging dagdag pasanin pa rin yon sa aking farm worker kung mananatili dito yung mga manok. Ito naman yung mga guwapol. Yan. Huwag lang kayong mahihilo sa galaw ng aking video. <laughs> Yan, mga guwapol yan. Yung unang bunga nito, binalutan ko. Pero napeste pa rin eh. Sinira pa rin ng mga fruit fly. Pero ngayon, sana ay maging malinis yung mga bunga. Yan. Oh. Marami pa rin bunga yung aking mga guwapol. Oh, kahit sa taas meron. Yan. Oh, dating kulungan ng manok at saka itlugan. Oh. <laughs> Ito yung last kong ginawa. Pero yan, para na sa mga yan, guwapol. Wala na yung mga manok.
Yan. Oh, daming bunga ng guapple. Yan. Lumalaki yan ng mga 1/4 kilo. Oh, yung isa. Yan. So medyo nakakalungkot kapag wala na yung mga alagang manok dito. Pati yung mga nets, tinanggal ko na. Ito yung kinabitan ko ng solar panel. Oh, tinago ko muna. Dragon fruit, napakarami na rin pwedeng putulin at i-transplant. Oh, yung aking kubo, <laughs> nasisira na ng madalas na pag-ulan. Yeah. Oh, yeah, dami pa rin dragon fruit at yung iba nai-infest na rin ng mga fungus dahil sa madalas na pag-ulan. Ayan. Dragon fruit. Ayan. Marami na siyang mga dagdag na tanim at saka sticks, oh, mga kahoy, temporary gapangan at saka later on ay magpapaulma ako ng poste para itabi na lang doon. Ayan, oh, may malaking pinya dito. Wala pang bunga. Ayan, dragon fruit. Dito naman yung aking nursery. No? Ayan, pagpapatubo ng mga seedlings. Ayan. Binigyan ko ng pantanim na talong at naitanim nila sa mga seedlings. Ayan. So maghihintay ng mga 2 linggo hanggang 3 linggo bago mai-transplant. Ayan. So meron ng mga growing media dyan. Okay. So ito yung aking <laughs> rain collector na binutas ng mga ugat ng halaman o ng kahoy. At dahil dyan, kapag tumigil yung ulan ay natutuyo din. Ayan. At ito yung aking multipurpose pavement.
Pasti boy.
Ayan. Andito yung aking alagang aso na si Pasti. Ayan. Si Pasti Boy.
Sit down, boy.
Ayan. Loyal na loyal yan sa akin.
Sit down, boy. Pasti boy, sit down. Boy, sit down.
Inalagaan ko yan nung puppy pa.
Sit down, sit.
Kasi nawala siya sa may-ari.
Sit down. Sit down, sabi ko. Sit down. Very good. Oh, apir na sa apir na, boy.
<laughs> At hindi niya na mahanap yung kanyang daan pauwi sa kanilang kung saan siya nagmula.
Apir kabila.
So inadapt ko na lang.
Kabila. Very good. Oh, bless, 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 bless.
Ayan, mayroon din siyang skin allergy nung una.
Yes.
Ayan. So inadapt ko na lang siya.
Yung mga babies mo.
Dan lumaki na sa aking kubo at hindi na siya umalis. Mayroon na rin siyang mga puppies dito na kapag breed na siya.
Peace. Hello?
Ayan.
Hello?
Yan ang aking mga bagong alaga.
Peace.
Lima ba? Oo, limang puppies. Yan. Lahi ni Pasti. Itong isa dayo. <laughs> Salisi. Okay. Unang anak nito ang babaeng aso ko na si Dora. Yeah. Kaya yung lahi ay napagsama-sama.
Ayan. So ito na yung kalagayan ng aking farm. Nakaikot na tayo sa 3 ektaryang lupain. Mayroon na tayong mga initial na na-harvest na kalamansi at saka saging. Yan, yung ating kubo. Ayan, andyan. Unti-unti na siyang <laughs> nagdi-deteriorate. At God is good all the time. Yan. God is good all the time. Ayan, ito na, naglalaro na yung ating mga puppies na parang mga maliliit na stuffed toys. Yan. At ganyan lang ang libangan natin dito sa bundok. Napakasimple lang. Okay. Ayan. God bless you all. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. Until next time.